Naging uh, produktibo ang linggong ito para kay Pangulong uh, Marcos Junior Balikan po natin ang mga naging aktibidad ng Pangulo sa The President in Action sa ulat ni Kenneth Paciente.
Matapos makapag-uwi ng maraming benepisyo para sa Pilipinas mula sa kanyang biyahe sa Estados Unidos, sinimulan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kanyang work week sa pagharap sa FOCAP o Foreign Correspondents Association of the Philippines. Sinagot ng Pangulo ang mga katanungan sa Trilateral Summit kasama ang Estados Unidos at Japan, issue sa West Philippine Sea at iba pa. Sumentro rin ang ilang katanungan sa relasyon niya sa pamilya Duterte, lalo na kay Vice President Sara Duterte.
It's complicated. <laughs> It's complicated. But if you ask about uh, uh, the, the, the one, of course, that I have the most compli- uh, the most <laughs> contact with is uh, Inday Sara. And it, how we were with each other during the campaign, after the election, up to now, it hasn't really changed. Um, yun na nga, sin- eh, that, that's what she always says. She said, oh, are you all right now? You were, you're in the middle of all of this. And she says, no, I'll just work. Don't, I, I don't worry about it. I'll just work and work and work and work. That's her attitude.
Iginiit ng Pangulo na walang hurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas at kung magkaroon man ng arrest warrant para kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, hindi niya isusuko sa I C C ang dating Pangulo.
We don't recognize the warrant that they will send to us.
So that's a no.
That's a no.
Martes, ininspeksyon ni Pangulong Marcos Junior ang iligal na droga na nasabat sa Alitagtag, Batangas na nagkakahalaga ng hindi bababa sa labintatlong bilyong piso. Ipinagmalaki ng Pangulo na ito na ang pinakamalaking huli ng iligal na droga sa kasaysayan ng bansa, pero walang nasaktan o namatay sa operasyon.
Why will we change? Look at the success that we have uh, gained. As I said, not only this one point eight tons, the many, many tons that we have already seized. So it's, it's much more than it has been in the past. Uh, so it is the most successful approach to the drug war so far. So why will we change it? We won't, we won't change it. We'll continue to do what we are doing.
Miyerkules, ipinagdiwang ni na Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Liza Araneta Marcos ang kanilang ikatatlumput isang taong anibersaryo bilang mag-asawa. Sa kanyang Instagram post, ibinahagi ng Pangulo ang ilan sa kanilang mga larawan kasama ang unang ginang at nagpasalamat sa anyay thirty-one Wonderful Years of Marriage. Isang post naman sa Instagram ang ibinahagi ng First Lady. Nakalagay ang litrato ng kanilang mismong kasal, ang kanilang twenty-fifth year wedding anniversary hanggang sa kasalukuyang taon. Huwebes, inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang M M D A na bigyan ng palugit ang mga e-bike, e-trikes at iba pang sasakyan na hindi otorisadong dumaan sa National Road. Sa kanyang social media na X, sinabi ni Pangulong Marcos Junior na sisitahin pa rin ang mga e-bike at e-trike na daraan sa National Roads, pero hindi muna sila titiketan, pagmumultahin at i-impound ang kanilang sasakyan. Sabi ng Pangulo, dapat paliwanagan ang mga masisita sa mga kalsadang maaari nilang daanan para na rin sa kaligtasan at kaayusan sa mga lansangan.
Dahil nakita ko naman na yung pag-enforce na napaka-stricto
Doon sa mga electric vehicles sa National Road, eh napapanood ko sila sa, sa news, nakakaawa naman talaga. Dapat bigyan naman natin sila ng pagkakataon para alam nila kung ano ba yung bagong rules, paano sila mag-adjust. At saka two thousand five hundred, laki multa niyan. Um, napakabigat na para sa kanila. So bigyan natin silang isang buwan para alam nila kung ano ba yung dapat nilang gawin.
Huwebes rin tinanggap ng Pangulo sa Malacañang ang bumisitang New Zealand Prime Minister Christopher Luxon. Sa kanilang bilateral meeting, tinalakay ang pagtaas sa limampung porsyento sa kalakalan ng dalawang bansa sa mga susunod na taon. Bukod sa investments, natalakay rin ang defense, gayon din ang usapin sa climate change, maritime security at people-to-people linkages, gayon din ang pagtutulungan sa maritime security.
Accordingly, we look forward to the institutionalization of our bilateral endeavors in maritime security that will have our respective law enforcement and civilian agencies working together to address common threats at sea. Our comprehensive maritime cooperation is envisioned to deal with a wide range of issues, from piracy to illegal, unregulated, and unreported fishing, terrorism in the maritime domain, contraband smuggling, wildlife trafficking, amongst others.
Ngayong Biyernes, nanguna si Pangulong Marcos Junior sa paglulunsad ng mas pinalakas na internet backbone sa bansa. Labing apat na probinsya sa Northern at Central Luzon ang inaasahang makikinabang sa mas pinalakas na internet connection sa Pilipinas. Kenneth Paciente para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.